<clears throat> Mapagpalang umaga, kaibigan. Narito po tayo ngayon sa garlic water with lemon. Ito po yung bawang. Bawang po yan. As in bawang. Yan. <clears throat> Naibabad na po sila sa kumukulong tubig. Ibig sabihin, yung katas nila nandito na po sa tubig. Yan. Maliliit lang po yung bawang kaya limang butil. Nandito na ngayon yung katas. Ngayon, lalagyan natin ito. Water with lemon. Yan. Lalagyan na natin ng lemon with water. Meron na po ako nakareserba niyan. two point five liter yung ginagawa ko, kaya marami yan. Medyo malaki itong baso. Yan. Ito ngayon ang iinumin ko sa umagang ito na wala pang almusal. After thirty minutes at saka ako mag-aalmusal. Salamat Panginoon Diyos sa binigay mong garlic water na aking iinumin with lemon sa umagang ito. Gamitin mo para sa aking daily maintenance. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Yan, inumin na na po natin. Ang oras alas siyete beinte. Mamayang alas otso, doon ako mag-aalmusal. Magtatrabaho muna siya sa akin tiyan. Ang bawang maganda sa daloy ng ating dugo. Neutralize our blood pressure papunta sa puso. Yung lemon naman, vitamin C, pampalakas ng resistensya, panlaban sa mikrobyo. Amen. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye-bye!